So, nandito kami ngayon sa dagat. Thank you. Ha? Ay, lagi. Andito ang mga hinaguan boys din. Uy! Sugba-sugba, sila Ate Charen. Lahat. Nandito.
Congrats ya.
Congrats inyong sayaw. Hugyaw, jud siya.
Napagaw
Ako, oh.
Nakadaog mo na sila tungod sa mga kasaba kay Bayo.
Hugyaw ba?
Sila ko wala kay sila namakpak sa amuha.
Hugyaw kayo.
Wala namakpak.
Uy, asa man si Podong?
Pagaw. Kami grabe na agsaya na gibig apil kay. Sa amo Ginoo ko mingaw kayo walay pakpak.
Unsa na lang amo ano?
Ano niya? Hindi ta. Doon na.
Sabi ko, kamulo man nagsayaw.
300 rata.
Sige,
Gasto sa foil 400.
25, tapos sa second 10 na dayon. Ayun, ayun, ginako kayo.
Dahil natapos na ang aming party-party kagabi, ayan, chill-chill na naman daw kami ngayon. So, mga haggard pa kami. So, halos lahat ng mga tao sa hinaguan, binitbit ko rin si Diday. And chill-chill at mag-i-enjoy muna kami ngayong araw dito. And then at the same time, mamimigay si Brenda ng prizes sa mga nanalo. And winners! Yay! Taling! Wala pa nag-swimming si Taling? Ay! Si Diday na swimming na.
Kabalo mo si Jipo, namay. Jipo mo na pagkaag.
Yawak, sabak
Baka mamaya pa
Unya pa na yung dungan rata yung
Ikaw nalugid ko na dili makaimportante.
Halamang.
Ay, paligo ta dili mag-helmet ko maligo. Aman talias, mawala sila yung kuwan.
Amo lang amo. Ay! Hala, chik lang, hala, chik. Ito ba, chik? Nasa karapatan. Ah, nasa karapatan.
Daw sila dahil maglaban ni Carlo.
John Queen ba
Hindi, pares-pares na lang. Ano gusto ka pares?
Di ba? Dili pagod siya.
Una step, one, one, two, three, four.
Sumakit ang tuhod ko.
Momento perfecto, pero las cosas de broma. Si no frente te encuentro, vivirlo total. Es el momento.
Ah!
Corazón quiero que piensen tus manos en mi cuerpo.
Dili sa kuya.
Pahungit. Kay Lisod na. Magkaan, kaan, kaan,
Ano may alas dos na gya.
Sige na ka.
Tara dire. Di mo laban. Di mo malaban. Kami dire. Beer is food man mi dire.
Be, kami dire, beer is food.
Kain na na. Correct.
Ah, kan, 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 kan.
Sa to, beer is Beer is food.
Beer is food. By Tita Jaya.
Basta makaon na mo diya kay beer is food.
Hindi mo laban.
Kung di ka mo laban.
Kung dili ka mo
Laban. Grabe ang kaguluhan dito. Nagkagulo lahat. Ben dami sinimatay. Ben dami sinimatay. Ang gulo.
Kain na na.
Release!
Ben damage pinagtulungan.
Dami sa hospital dahil sa tinik ng isda.
Ng adorasyon bilaukan.
Dami pinalaukan.
Ng adorasyon. Kung bahay. Wala man bitaw. Nagkagulo sa merkado. Wala man nagkakatagbalan.
Ano lang to?
Hala.
Imo nga pabusog ba?
Lagi. Makabusog ra magyapon.
Maring, magkaon na maring.
Sige na.
Lola, kumain niya ng buntis. Ano,
May baka.
Ano, rice pa nga pala.
Wala gihatag.
Nakatulong siya nagbigay ng 1,000 sa nag-video ngayon. Ala, ay, baka nakasarap yung kang manang nas kaman.
Ria man na. Ano dyan? Ria, nag-iba ang ugali. After nanalo. Inubos ang ulam.
Belmar, usa na, naduslakan daw sa kasiro.
Mag-start na yung awarding, guys. So let's go!
Merry Christmas sa ating lahat. Andito kami ngayon sa aming extension announce ng aming winner for last night. Magpasikat!
Ayan na.
Okay, wala po ang Team Talias kasi di sila naka-get over sa kanilang pagka nag-aim talaga sila na first place sila pero wala. So, pero nanguna naman sila sa inuman kaya lahat sila over ngayon. So, ayan. Ano naman mo, dili na mo? Pangay na lang bini Britney, dili na mo. Tigaan na lang mo sa video, Ginoo ko na. Ano sa na?
Rhea.
Korea, Samsung, oh, Samsung kasi. So ayan, doon na lang sa kanya. Eh, ganun mo sa kanya. Video. Andito na tayo ngayon para magbigay lang ng prizes or mga awards nila kagabi. Okay, our first award is the best dress.
Hala!
Kunwari, hindi niyo pa alam kung sino ang best dress.
Okay.
Pero meron na to. Alam na nila kagabi kasi nag-announce kagabi. Our best dress! I see!
Ala, uy.
Tapos ini, tawagin ko muna ang ating judge. Siya ang nag-judge kagabi. So, oo, siya ang ibas niyo po kung sino ang nanalo. Okay. Siya mag-announce.
Alala, siya
Ang ating best dress for last night, our third place, I see.
Goes to... Walang pangalan, day.
Ala.
Ay, ikaw na lang maghatag.
Ay, oh, sige, sige, ikaw, ikaw, ikaw.
Ang ating best dress, third place, I see, Babe.
Ha?
Magkano?
Worth 1,000 si Kano.
Asawa mo din. Asawa mo din.
Ha?
Okay. Our second runner-up sa ating best dress sa competition natin last night is
Ating second place, worth 2,000.
Ayan.
Second place.
Walang iba kundi si...
Sino? Yung karton.
Mamaya, may date sila ni JMD.
Maring, maring, say, wait, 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 wait.
Si John Puso ni John Mark Digamo.
Dahil dyan may panggastos siya sa coffee.
Hala.
Congratulations to Ma'am si G!
Ay, ang arte-arte mo. Si J, huh? Nag-expect ka ba na ikaw mag-best dress o kinausap ko yun?
Hindi.
Kasi ang judge kasi kagabi si JMD at siya. Tapos may usapan sila.
Hoy, wala si JMD sa costume.
Ah, wala ba?
Hala. Ah.
Wala. Ako lang.
Ah, wala. So,
Na, ang top 3 ko talaga is si Rhea, Jigjag, and Bati. Ay, Diva.
so wala ka talaga.
Oo, yun ang in-expect.
So wala talaga.
Ibigay mo na lang. I-wave mo na lang yan.
Oo, kaya nga pwede naman sila tagpa.
Mar!
I-wave mo na lang.
Mar!
May pambili na po siya ng...
Whimsical!
May pambili siya ng pang-ahit.
Whimsical!
Bating yawan, si Bating.
Mag-scrub na ako.
And now, the champion goes to worth pila ni?
3,000.
3,000 pesos goes to...
Hala, Amanda! Uy, si Amanda!
The best dress goes to
Hala! Ay! Hala! Hala na!
Rea Feelingera!
Ay! Ay! Ria!
Ay!
Hoy, si Mama Mary yan!
Oh.
Ha? Siya ay nagsuot ng Mama Mary. Nag-expect ka ba na ikaw mananalo?
Hindi.
Kisa nag-suggest!
Kasi marami akong bet. So, check, mas bet ko kesa sa suot ko.
Last year kasi second place lang siya, pero ngayon siya na ang first.
Champion, yes. Okay, let's go.
Ay,
Sino ba yung na, ano, inspiration mo dun sa ano, outfit mo?
Siyempre, si Mama Mary is part talaga ng Christmas.
pag thank you sa nag-suggest.
Siyempre, thank you kay Madam kasi siya yung nag-suggest sa akin sa Mama Mary.
Ala.
Ako nagsuggest sa kanya, tapos akin din yung shoes niya.
<laughs>
Sana laki yung mission.
Okay, 1,000 sa akin.
Congratulations na ito. Wait, unsa na siya para asa ni?
Ito naman, bayad sa ating grabe ka pamati nga.
Ala.
Host!
Ay! Ala.
Yung host natin, meron din siya dahil siya nag-host kagabi.
Oh. Yes.
Melma, Maring Ma!
Yes, congratulations.
Hala. Ay, nadi ay. Ah.
Next up is
Siya ang punong abala sa ating decoration.
okay.
Ay!
Siya ang punong abala sa lahat ng mga nangyari sa ating stage and everything.
Ala.
So siya ay walang iba kundi ang ating all-around sip-sip.
Ay! Hala, sip sip. Ah, ay!
So aminado po siya na sip-sip talaga siya.
Pakita niyo. Kasi pangurog na.
Pangurog na yawag.
Ay,
Before
Dahil ako ang naglinis kanina.
Oh.
Minus.
Friend man.
Hala. Ah!
Pambili sa buns ni Kyle.
Ah, Diyos ko, naglayo. And now sa ating dance contest, fifth runner-up goes to...
Ang ating fifth placer ay walang iba, ang pinakamagaling sa lahat.
Sa akong grupo.
Pinakamaganda daw sila. Ang pinaka Why ayo mo sayaw.
Ang
Ang
Amang grupo.
pinaka-flawless.
nagpakaulaw kagabi.
Oy!
Sure,
Tara, nakayelo oh.
Worth, magkano yan?
Nakayelo. Tara, nakayelo.
Tara, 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 tago-tago na. Hoy, Bisan!
Hala.
Waka!
Di ka na ipakuha oh, nakayelo oh.
Tara din eh, oyong, hali oyong.
Ay, ito yung representative.
Ang Team Beauty.
Ayan, magkano yan? Worth 2,000 pesos.
2,000 ang kanilang contribution.
May
Wala kang ginawa.
Wala, wala.
Okay. Thank you so much.
May pambili na po siya ng bagong helmet.
And now, the fourth placer goes to...
Ang fourth place ay bayad sa kanilang effort sa pagpagawa sa ilang mga tiyan. Ano sila?
Bayad sa panuhot na.
Bayad sa Efficascent Oil. Ang team, mga bahog bilang.
Yay! Magkano yan? Magkano? Worth?
3,000.
3,000. And now, the third placer goes to worth 5,000 pesos.
For 5,000 pesos ang ating Team Talian.
Yay!
Pero wala sila ngayon. Okay. Hala, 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 hala.
And ang ating
Second placer worth 10,000 pesos goes to...
walang iba ang ating mga boy.
Ala pa.
Oh.
Si Bodoy!
Si Baday.
Wala mo, Bodoy!
Left hand, left hand, left hand.
Yay! And now, proceed na tayo sa...
Okay, our first place.
Yes, first place worth 15,000 pesos! Goes to...
Ang team ni Amanda.
Ala. Ala, ala. Ala, watata! Watata!
Yes, bateng, bateng.
Wa watata.
Uy, nakabangga ang tuti ni mo.
Uy, ala.
Okay, ito na. For the champion.
Ala ang bata.
Thank you so much.
Ay, ay pa, Mama Mary, ay pa.
Ang Mama Mary. Ang Mama Mary. Nga nang galihok si Mama Mary.
Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Thank you, ma'am!
Ano, nasa akin yung sayo.
Salamat, ma'am!
Ha? Siya po ang nanalo to 25,000. And 1 year supply of antibiotic. <laughs> Okay, thank you so much, guys. Thank you, Marie.
God bless everybody. Ayun na. Napagaw ko. Okay.